Hindi lang ang netizens at mga solid ang nawindang sa buwis buhay performance ni Kim Chiu maging ang kanyang ka-love team na si Paulo Avelino. Muntik nang mahimatay si Paulo sa pag-aalala kay Kim na mababasa sa kanyang naging comment habang pinapanood nito ang pasabog na aerial circus routine ni Kim sa Magpasikat segment ng It's Showtime kaninang hapon. Say ni Paulo sa kanyang post, pigil hininga ang ginawa ni Kim. Sabi pa ni Paulo, tigil, hininga, kalma. Kim Chiu while watching this? Paano? Ito yung eksena ni Kim na naglambitin siya ere at lumipat sa lumipad na kapareha habang idinuduyan siya at saka binitiwan. Tumugon naman si Kim na pinagtawanan lang si Paulo dahil parang balewala lang sa aktres ang kanyang performance. Gaya ni Paulo, tumigil din ng ilang minuto ang mundo ng mga fans sa ginawa ni Kim. Sabi nga ng ilan, ipinagdasal ko siya habang nanonood ako. Napasigaw ako ang puso ko, Diyos ko day. Kaya pala nakabantay si Paulo kahit sa T V lang. Nagpasalamat naman ang mga solid ni Kim nang matapos ang performance nito nang wala itong disgrasya o aksidente. Ang lumilipad na performance ni Kim ang dahilan kung bakit naambulansya nitong mga nakaraang araw ang actress-host. Sa Sabado ang verdict kung alin sa mga grupo ng It's Showtime host ang mananalo sa taong ito ng Magpasikat. Ano ang sa inyo sa balitang ito?